Maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. Tan taran tan tan.
Happy birthday, Nanay.
Happy birthday, Nanay. Happy birthday,
Happy birthday,
happy birthday, Nanay.
Nay! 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 No! No! No!
Huwag mo naman kami ganyanin, Nay, oh. Huwag mo naman kami biruin. Nay, sabi mo, okay ka lang.
Makmak! Ano? Magkano na yung nabilang mo?
May dalawang 5 piso, may 10 piso, at binibilang ko pa Ate Twinkle yung mga barya.
Ikaw na nga magbibilang. Sana makabili na tayo ng gamot ni nanay. Tapos kapag may sobra pa, bibili tayo ng pansit at mamon para sa okasyon bukas.
Oo nga! Para masaya ang birthday ni Nanay bukas. Magkano ba ang gamot sa TB, ate?
Ewan ko eh. Di ko alam kung anong gamot sa TB.
Si Kuya Jolo! Kuya Jolo! Jolo! Jackpot din nakuha mo ah! Akin na yung iba! Saan ka ba nagpunta kagabi, Kuya? Dito rin nakatulog si Nanay kagabi.
Barkal kasi ako gabi sa terminal. Tapos ng madaling araw nangalakal na ako. Sayang kasi.
Sipag mo talaga, Kuya! Nakabili ka ba ng pandesal? Gutom na ako eh.
Di pa nga eh. Daan na lang tayo mamaya sa bakery pagtapos natin benta mga kalakal kay Mang Boy.
Kuya, ang daming pandesal nito. Joke lang!
Sira, tara na nga.
Plastic, 2 kilo. 3, 3 kilos. Karton, 2. Bakal, 3.5. Oh, 83 pesos to ha. May balik kayo 50. Oh. Balik 33 na lang.
Hala, Mang Boy, baka pwede pong gawin nyo na lang 50 pesos. Di pa po kami nag-aalmusal.
Bakit asan ba yung mga magulang nyo?
Yung tatay ko po, masipag po yun. Kaso lang, namatay sa sunog. Ang nanay ko naman po, sakitin.
O, sige na nga, ito yung 100. Pero, tatandaan nyo, ang utang ay utang. Pero yan, magsipag kayo para mabayaran nyo yung utang nyo.
Maraming salamat, Mang Boy. Sa susunod na lang po ulit. Sisipagin po namin palagi para makapagbayad ng utang sa inyo. Salamat po.
O sige, bukas na lang. Benta kayo ulit bukas ha.
Pabili po ng pandesal. Pabili nga po ng 10.
Ate, ate, ang sarap dito.
Magkano po dito sa mamon? 50 pesos. Sarap po. Sarap po yun. Nay, baka mapinat ka. Ako na po magtutuloy dyan mamaya. Almusal po muna tayo.
Kaya ko na to. Natutuyan lang ako ng pawis, anak, noong nakaraang linggo. Sige, sige na. Almusal na tayo. Tapos, matulog ka na rin.
Lagi kayo mag-iingat sa labas mga anak ha. Hindi katulad dati na nasasamahan ko pa kayo sa pangangalakal. Ikaw naman, Makmak, lagi kang susunod sa ate at kuya mo. Lalo ka na, Twinkle. Ayoko nakipag-away ka sa labas. Babae ka pa namang tao.
Okay nga yun, Nay. Kulang na lang bigote. Manny Pacquiao ang datingan ni ate.
Ikaw talaga, Makmak. Gugupitin ko ang dila mo.
O yan, tama na yan. Baka magkapikunan pa kayo. Ang gusto ko, magmahalan lang kayo.
Ay, naku, Nay. Ang drama-drama niyo talaga. Di ba birthday niyo bukas? Dapat masaya tayo. At tsaka nga pala, Nay, anong gusto mong handa?
Mamon at pansit.
Ikaw talaga, ang takaw-takaw mo. Si nanay tinatanong ko eh.
Wala. Ang gusto ko lang, makita ko kayo masaya at nagtutulungan. Yun ang birthday wish ko. Kuya, ikaw na bahala sa mga kapatid mo, ha? <coughs> Huwag mo silang pabayaang mapariwara, kuya. <coughs> Mahalin mo yung mga kapatid mo, kuya.
Hindi, Nay. Bili lang ako gamot. Ako bahala.
Uy, kuya, sama ako!
Ako rin!
Uy, ang gaganda! <laughs> Oy, kuya, bili na kayo cellphone! Ay! Ah, Cellphone, kuya.
Buboy!
Oh! Jolo, my man! Ano atin, ha?
Kailangan ko ng pera. Payag na ako sa racket na sinasabi mo.
Kuya, ano racket ang sinasabi mo?
Huwag ka masyadong maraming tanong. Kulit-kulit ko eh.
Huwag kayong mag-alala. Madali lang ipapagawa ko sa inyo. Tiba-tiba tayo rito. Ha? <laughs> Galingan mo, ha? Ayos to!
Ate, palimos po. Kahit konting barya lang po.
Wala, wala akong pera. Wala, pasensya na, wala akong pera.
Pangkain lang po. Sige na po, ate.
Wala, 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 wala akong pera, wala.
Pengi po isang peso lang po.
Wala akong pera, wala, wala, wala.
Damot!
Okay lang ba kayo?
Opo, kuya.
Kuya, muntik na ako maihi sa short.
Nagawa mo pa talagang magbiro.
Kuya, magkano nakuha natin?
Ay, bayan.
Yan.
Lugi.
Kawawa naman ang ali. Mas mahirap pa sa atin.
Okay, so hello everyone! Welcome back! As you can see, kakauwi ko lang from school and aray! My gosh! Wait lang guys ha! My gosh! Talaga! Sa harap ko pa talaga ha?
Uy! Not bad para sa first timer, ha? Makinis, maganda. Jackpot kayo rito. Mansanas ang tatak. <laughs> Pwede na sa 500 to, ha?
Di ba kami lugi dyan kay Buboy? Sabi mo maganda at maayos yung model. Baka pwede mo naman taasan kahit konti.
Alam mo kasi, my friend, kukuha pa ako ng technician para burahin yung password na ito. Ha? Para magamit ng customer. Ganun ang kalakaran dito. Ha? <laughs>
Kuya, pumayag na tayo. Baka makita pa tayo ng may-ari dito.
Alam mo, matalinong bata ka. Ginagamit mo yung kukote ko. Ha? Ano mo, boy? Alam kong hindi mo kayang ibenta ito. At alam ko na ngayon ka lang makakahawak ng 500. Ha? Na walang kahirap-hirap, kunin mo na. Ano? Papahirapan ba natin ang isa't isa? <laughs> Ganda nito.
O, sige na.
<laughs>
Twinkle, Makmak. Saglit lang.
Bakit Kuya Jolo?
Di dapat malalaman ni Mama kung saan kung galing yung pera.
Tsaka yung natitirang sukli, tatago ko na. Promise, promise di na natin uulitin yun. Mangako kayo.
Thanks man, kuya.
Ako din. Natatakot din ako para kay Makmak kanina.
Gutom na ako.
Excited ka naman. Bukas pa nga birthday ni nanay eh.
Talaga! Ngayon nga lang ulit tayo maghanda ng masarap eh.
Kaya tara na.
Maligayang, maligayang, maligayang bati. Tam taram tam tam.
Happy birthday, nanay.
Happy birthday, nanay.
Day.
Happy birthday,
Happy birthday.
happy birthday, nanay.
Nay, may dala po kaming pansit at cake. Kasama na rin po yung gamot ninyo, Nay.
Nanay.
Nay! Nay!
Nay! Mama,
Ano mo?
Mama kami iwan. Nay! Wala kami.
Ikaw na bahala sa mga kapatid mo, ha? Huwag mo silang pabayaang mapariwara, kuya. <coughs> Mahalin mo yung mga kapatid mo, kuya.
Huwag mo naman kami ganyanin na yo. Huwag mo naman kami biruin. Nay! Sabi po, kaya.